Hi guys, this is Aleah Lyn and welcome back to my YouTube channel. So for today's videos, uh, sasagutin ko lang yung nagtatanong sa YouTube channel ko na ano nga ba yung kadalasan na ugali ng mga Arabo. So yung tanong niya is, uh, matanong lang po Miss Aleah Lyn, ano ba ang kadalasan ng ugali ng mga Arabo? Sana mapansin. So sasagutin ko yan ngayon guys. Uh, ito lang po ay base lang po sa na-experience ko o yung karanasan ko nung nagtatrabaho pa ako sa Middle East. Kasi guys, uh, almost one month na ako dito. Uh, umuwi ako last September. Nagbabakasyon na ako pero hindi na ako babalik sa amo ko kasi my next uh, plan is a-apply na for Hong Kong para next, para ano naman, makapunta naman tayo sa ibang lugar. Ano nga ba yung una is yung maselan sila. So guys, maselan talaga sila, lalong-lalo na sa pagluluto. Kinakailangan talagang huhugasan mo yung kailangan talagang malinis na malinis siya.
Maselan din sila
Sila guys sa paglilinis. Pag pinupunasan mo yung mga items nila dyan or yung mga, mga stuffed toys o yung mga anik-anik nila yan. Tapos i-check nila yan, hinahawakan nila yan kung pinupunasan mo ba talaga. Tapos sa C R naman guys is naku po sobra. Kasi pag naglilinis ng C R is hinugasan talaga yun lahat, binabasa tapos sinasabon. <laughs> Tapos dinadry yun, pinupunasan. Kaya yun, ayaw nila na may basa-basa yung nasa C R. Maselan sila about sa kama nila yun. Kailangang uh, laging nagpapalit ng bedsheet. Number two is gustong perfect o pulido yung trabaho. So, ayaw nila yung nakikita kang nakaupo. Mayroong among ganyan guys. Uh, ayaw na ayaw nilang nakikita nakaupo yung katulong nila. Kahit uh, tapos na yung trabaho, eh, ayaw na ayaw nila makikita yung katulong na nakaupo. So, yung ibang mga katulong dito guys is yung technique nila is pumapasok sila sa C R at doon nagsiselfone or nag-upo-upo lang, uh, doon nagre-relax. Kaya kadalasan nga pa-, papahingaan dito sa Middle East ng mga katulong is yung C R. Kasi pag nasa C R ka, hindi ka nila didisturbuin eh, eh, pag tinatawag ka tapos uh, hindi ka sumasagot, sabihin lang na nagsi-C R ka is okay na yun. Number three is palauto sila sobra. Guys, uh, parang <laughs> yun bang yung, yung tubig, halimbawa, yung tubig, uh, Naaabot naman nila, eh, tatawagin ka pa talaga niya, nila, tapos uutusan ka na pakiabot yung tubig. Sobra naman. <laughs> Grabe guys, ah, ganun yung naranasan ko sa amo ko. Yun bang, nasa harapan lang naman, tapos tatawagin ka pa, nandun ka sa kusina, yung busy-busy mo, tapos tatawagin ka lang, tapos tubig lang yung ipapaabot sa'yo, eh, nandyan lang naman sa harapan. So, wala ka namang magagawa kasi yun na nga, utusan lang naman tayo, di ba? Katulungan. Uh, number four is stricto sila guys, lalo na sa lalaki. Uh, kadalasan dito, hindi sila nakikipag-usap sa katulong. Yung naranasan ko sa amo ko is, uh, hindi naman siya masyadong stricto. Ayaw lang niya yung makita yung nakipag-usap ako ng mga lalaki or yung driver. Ayaw nila yan. Tinatawag ako. Tapos, eh, nagsasabi na ayaw daw niyang makikitang makipag-usap ako sa mga lalaki o sa driver. So, okay naman yun guys kasi parang nagpo-protect lang sila sa katulong nila. Mag-uutos yan sila guys. Grabe. Uh, pa, akala mo uh, yung bang galit na galit sila. Pero guys, normal lang yan sa kanila. Malakas talaga boses nila pag nag-uutos. Diyos mio. Yung ako, yung dati ako pag inuutusan, unang-una ko pagkarating sa Middle East, sa Kuwait, uh, yung amo kong lalaki <laughs> nakautos sa akin. Sabi, pagtawag mo naman, Lin! Ano ba yun? Parang ano, yung pang parang ang lakas-lakas talaga ng boses nila. So, gulat na gulat ako, yun. Tapos, yung kasama ko doon is natatawa na lang. Sabi niya, normal lang yan daw dito. Sabi niya, normal lang yan dito. Huwag kang, huwag kang matakot. <laughs> Kasi nga ako, kinakabahan ako eh. Ang lakas-lakas ng boses makautos, grabe. Tapos, tubig lang naman yung inuutos. Pagkarating ko doon, tubig lang naman pala. Akala ko kung ano na. Tapos, ah, mabilis din yan sila magalit, guys. Lalo-lalo na pag may inuutos yan sa iyo mag, or may ini-instruct yan sila. Uh, pag hindi mo na-gets agad, uh, nagagalit sila, tinutupa <laughs> kasi nga, ewan ko sa kanila, ganyan lang talaga siguro ugali nila. Tapos guys, uh, mahilig yan sila mag, yung sura-sura, yung inuutosan ka na, Lin, ibihada, sura, sura. Yung ganun, eh, lagi na nagsura-sura yung kada utos, sura-sura, nakakainis talaga. <laughs> Eh, yung una mong, yung una mong pagkarating or yung una kong pagkarating doon sa tinatrabuhan ko, eh, hindi naman ako naiinis kasi yung hindi ko pa naiintindihan yung ano nga ba talaga yung sura, yung ganun. So, okay lang ako na okay, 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 ganun lang ako. Tapos nung yung matagal, <laughs> nagtagal na ako, yun pala yun, sabi, pakida-, pakibilis, pakibilis, ganun, bilisan. Yung katatawag lang ganun, sabi, Yibi mai. Tapos pagkalapit mo, Yibi mai, sura.
Yung ganun, nakakabwisit <laughs> talaga. Pero eh, wala tayong magagawa eh kasi trabaho naman talaga natin yun. At saka yung mga Arabo guys, uh, mahilig yan bumibisita, lalo-lalo na sa kanilang pamilya. So kami dati guys is every Friday kami bumibisita kami sa nanay, nanay ng amo kong babae. So every Friday talaga yan pagkatapos nila sa trabaho ng amo ko or at saka sa school ng alaga ko, nagbibihis talaga, pagkarating is nagbibihis talaga sila yan diretso. Tapos pupunta sa nanay ng amo kong babae. Eh palautos din, ganun din yung ugali. Siguro ganun talaga, parang parang pare-pareho talaga yung ugali nila. Siguro kultura na talaga siguro nila na ganun sila. So wala na tayong magagawa doon. <laughs> Mahilig din yan sila guys na magdadala ng bisita, mag ano, mag-i-invite ng bisita. Mahilig sila mag-i-invite ng bisita. Uh, gustong-gusto nila yung binibisita sila ng friend nila o yung mga pinsan nila or yung mga parents nila. Gustong-gusto nila yan. Tapos nakakaumay din kasi kasi pag pag may bisita sa tinatrabahuan mo, syempre damay-damay na rin eh. Ang dami-daming tratrabahuin, tapos i-assess mo pa yung bisita nila, tatanungin mo pa kung ano yung gusto, ganun-ganun. Bigyan mo pa ng chai, ganun. Tapos, syempre makisama ka rin kasi iba't iba naman yung ugali nila. Halimbawa, pag yung amo mo is mabait, tapos yung bisita or yung mga pinsan nila or yung kapamilya nila is uh, mga masusungit. So, uh, makikisama ka rin. So, nakakairita nga minsan eh. Ako din ganun. Nakakabwisit. So, wala na tayong magagawa kasi trabaho din naman <laughs> natin yun, diba? Ito din pala guys, uh, mahilig silang ano, palagala sila. Yung para palaging nasa labas. Amo ko talaga guys is araw-araw talaga kaming gumagala sobra. So, nakaka, nakakasawa yung araw-araw kang gumagala doon sa ano, sa bar, sa sa disyerto, ganoon. Pag taglamig kasi doon sila nag naggagala sa disyerto. So, kung tag-init naman is doon sila sa mall. So, nakakasawa guys, araw-araw. Tapos pag ano, yung pag tag-init, so araw-araw kang pumupunta ng mall. Doon lang nag nag ano, nagbabantay lang naman ako ng mga alaga ko doon. Uh, iniiwan lang kami ng alaga ko doon. Uh, mabuti na nga lang yung alaga ko is sumusunod sa akin kapag ano yung sinasabi ko. So, swerte pa rin ako sa amo ko kahit ganun yung ugali nila. So, hindi na lang ako nagrereklamo kasi ganun na siguro yung kultura nila. So, wala na akong magagawa kundi susundin na lang kung ano yung utos. And then, pag ano, uh, pag tag, pag taglamig naman, panahon taglamig, so pupunta naman ng bar o yung disyerto, doon maggala-gala. So mag-ano lang sila doon, yung gagawin lang nila is yung mag Mag ano lang, mag-ipon-ipon lang sila buong pamilya. Tapos magcha-chai yan sila, magcha-tsaa, yung ganun. At saka anak ko, kadalasan talaga sa mga ugali ng mga Arabo sa or sa Middle East is yung matagal silang natutulog, grabe. Yung ako nga yung naranasan ko doon is, oh, Diyos ko, Diyos mio, alas tres na ng umaga ako natutulog. Kasi biruin mo, alas dose, alas dose na kami uuwi. Pagkarating ng bahay is twelve thirty na kasi nagbibiyahe, thirty minutes yung biyahe. Pagkarating ng alas dose trenta, eh, inaasikaso ko pa yung mga bata. Tapos pinaliguan ko or hina-half bath ko pa. Tapos binibihisan. Tapos pinapatulog ko na yan sa kwarto nila. Tapos pupunta rin ako ng kusina dyan, titingnan ko kung mayroon pa bang mga hugasin. So pagkatapos noon, eh, aakyat ako na sa mga one A M na. So pagkarating naman sa kwarto ko, hindi naman pwedeng matutulog na lang ako na hindi ako naliligo or <laughs> nagha-half bath. Syempre, ayusin mo rin yung sarili mo bago ka matulog or lilinisin mo na yung sarili mo bago matulog. So, nag-aayos ako ng sarili ko bago matulog or naglilinis ako ng sarili ko. Uh, mga almost one hour din. Nagkukutingting din ako ng mga anik-anik ko kahit ganun. Tapos, mga two, two, two A M, tapos na ako, nakahiga na ako niyan. Tapos, almost, siguro magpi-Facebook, Facebook ako niyan, mag-YouTube for one hour. <laughs> Kaya, by three A M ako nakakatulog. So, okay naman kasi pag three P, pag three A M ako natutulog, eh, matutulog ako niyan mga five hours na siguro o four hours. Kasi nagigising ako mga seven. So, three, four, five, six, seven. So, four hours lang yung tulog ko. Pag walang, pag walang pasok. So, alas ot-, alas siyete ako nagising. So, pag may pasok, ah, nagigising ako niyan is five thirty. So, pagkaalis nila, kasi nagtatrabaho yung dalawa kong amo, yung babae tsaka lalaki, nagtatrabaho sila. So, pagkatapos kong mag-asikaso kanila, punta sila ng trabaho. So, akit ako ulit, matutulog ako for one hours or one and a half hours. So, so bababa ako ulit ng mga nine. So, ganun lang yun guys. Ah, na-share ko lang yung mga kaugalian ng mga Arabo. So, base lang po yun sa na-experience ko or kaugalian ng nagiging amo ko sa pagtatrabaho ko sa Middle East. So, so, uh, next journey naman tayo soon, inshallah. Um, my plan is, uh, mag-a-apply na ako for Hong Kong. So, itatry natin guys kung, kung ano ba yung, ano, kung maganda ba doon or papalarin ba tayo doon. So, uh, yun lang for today's videos guys. Uh, if you are new to my channel, please subscribe and click the notification bells. And thank you for watching. Bye-bye.